Ito guys, ang ikalawang poste natin. Yan, tatayo na na yan dyan. Same way pa rin, same procedure pa rin gagawin. Hinulugan ng tunton para maging accurate yung ano, yung uh, linyada. Naka sa ano, sabi to? Sabi to? Punta. Ayan.
Bukan sentro na.
Sentro daya kabalyaran bato ya. Tapos yung gilid, diyan ang gilid ya.
What?
Bye-bye.
Sentro sa bato ng teatro pa. Ang sama nga. Ban.
Oh, dan dan.
Yan. Sentro.
Gilid mo rin.
Kene.
Gamay gamay.
Tapos tatalian ng alambre.
Dito gamay gamay pa. Ay, sobra.
Sobra, sobra.
Ay, sobra man.
Ay. Yan. So, mga kasuki, yon, ito na yung hinihintay natin araw na to. December three. Ito na yung unang uh, araw natin. So ngayong araw na to, uh, mag-ano na kami, mag uh, tatayo na kami ng isang po, uh, dalawang poste, bali dalawang poste unahin namin, bubuhusan muna namin. Yan, kasi ito yung first day natin na paggawa ng ano, pag-umpisa ng bahay. So, yun, nire-ready na nila yung ano, yung poste na banda ron na ilalagay sa bukid kasi doon una yung bubuhusan, tapos dito, bali susunod dito sa may bandang ano na, bandang uh, baybay, uh, dagat. Kasi yung ulo nung ano, nung ano ba yun, Bakunawa ba yung sabi nung ano, doon daw nakaharap sa bukid. So doon una yung ano, yung buhos, tapos dito yung buntot sa may dagat. Yan. So mayroon tayo dito, nag-prepare ako dito ng ano, nag-prepare ako dito ng ano guys, uh, tubig, tapos suklay, tapos ramos, and then coins. Yun. Kasi yun ang sabi sa akin nung ano, nung yun ang kalimitan na ano ng mga matatanda. Maglagay doon sa poste, magbuhos para swerte. Yan. So meron coins, ramos, yung tuwing mahal na araw, yung ano ng nyog, yan, oh. Yan. Tapos suklay, saka tubig. Yan. So yun yan. So ngayon, ready na nila yan dyan. Tignan natin mamaya pag uh, nahul na, ano, nahulog na yung uh, parilya, yung foot, footing nung ano, nung uh, poste. Ano? Yung butang mo ka, no? Bato tungtungan. Yan. Ito na yung parilya.
Oh, tama.
Sakto? Bali, ano siya, sixteen millimeters. one twenty by one twenty ang ano, sukat. one twenty yung lalim, one twenty rin yung ano, kwadrado. Briskad? Tama ra. Briskad ay. Briskad.
Hmm, kay.
Kay, kay, kay. Basta matuslok ha. Ga, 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 ga.
Na na.
Ayan, kahig mo.
Ini.
Ah.
Ito ito yung kada pusod na sa ano ba to? Santro.
Ayan.
Punta na pala balong.
Pagbalik guys ng ano, nung para makakapit dun sa parilya dito.
Ini kurang siya.
Ayan.
Ban.
Binabaluktot. sixteen millimeters yan guys, sixteen millimeters. Medyo malaki kasi to para sa garahe kasi to eh. Kasi meron siyang slab. Slab kasi yung bubong niya, kaya sixteen millimeters yung ginamit namin na kabilya. Tapos yung dito sa ibang poste, ano lang, twelve. twelve millimeters lang. Bali apat na poste lang to yung ano, merong uh, sixteen millimeters. Tapos yung ginawang ring is uh, ten. ten millimeters yung ginawang ring. Yan. Up.
Ito.
Biyak. Wow. Gi. Bila naman. Mano-mano.
Ya, ya.
Yan. Tapos guys, meron kami ano, meron na rin kami mixer. Yan ang gagamitin namin mamaya. Panghalo ng semento. Tapos doon, yun, ginawa ni Papa ng uh, ano doon, no, para diretso sa poso. Gumawa siya doon ng uh, tub para diretso na yung pagbomba niya. Hindi na maghahakot ng tubig. Yan. Para pang ano ang halo ng mix, ano doon mamaya sa tubig sa mixer. So dito muna sila ni Kabe. Yan. Si Kabe yung panday ko. Tapos dito, yan. Para sa footing ng ano yan, ng poste. Eh, piyak piyak. <laughs> Ano? <laughs> Bikaon mo sa pag. Oh. Ayos. So dadalhin na yun doon, guys, piyak sa kabila. Sa may bandang bukid na. Doon dadalhin sa kabila yan. Doon, oh. Yan. Kasi doon muna uunahin tatayuan. Tapos sa uh, after nun dito sa kabila, sa may bandang dito naman sa likod. Yan. Para ulo sa kabuntot. After nyan, kahit saan na pa pwedeng mag-umpisa ulit. Kung saan na pwedeng umpisahan na mag ano ng poste, any, anywhere na pwede na. Basta yung unang poste lang, yung ulo, and then yung buntot. So yun, after nyan, kahit saan na sila pipili kung anong poste na, lahat-lahat na. Tapos, yun. Kaya ga, maigo, kaya mo. Di, patong na yan, naog. Patong na, patong na sa naog. Ayan.
Ay, ka ba?
Ay. Oh, yeah. Ay, sabit. Okay.
Ilang, ilang. Atras muna, tol. Isa. Oh, sanggap sa raw. Sulod daw.
Sulod, sulod.
Yan na. Oh, sa grabe, babaw. Yan.
Ah.
Sige, isa. Isa.
Kaig mo, oh. Sabit sara to, sabit. Okay, game, game.
Baranay, bay, bago baranay.
Bara, bara.
Nga day, pakita day.
Kanting.
Kailangan talaga ano. Kailangan sakto sa tunga, ge, be.
Sentros na ya.
Sentro sa tunga.
Kaya panalin din.
Wala pa nalos piyak.
Bangat, bangat. Ito bukan.
Hop. Hulog, hulog, hulog.
Kalot pa gamay. Bye-bye.
Atras.
Gamay lang.
Kunin natin guys yung ano. Kunin natin yung ramos, tubig, suklay. Sa coins lagay natin doon kasi bubuhusan na nila yun. Mag-ano na sila doon, no? Magmi-mix. Kunin natin yung ating munting anting-anting para maging maswerte yung ating bahay. Okay. Wait lang guys. Dito na ako. Saka guys, andito na rin mga semento ko. Yung semento ko pala, yung ginamit ko is ito, Emperor Cement, Portland. So, Thailand siya guys. Made in Thailand. Ah, hindi. Wrong, wrong. Vietnam pala, Vietnam. Yan. Made in, in Vietnam. Sorry, sorry guys. Ito. Tapos, ano siya? Uh, super and portable. Tapos, ano siya yung tinuro sa akin? Ah, uh, merong class to eh. Ah, type, ayan, oh, type one. Type one siya guys. Kung mapapansin nyo guys, yung Apo is type one F ata. Oo. Pero ito type one siya. Saka medyo lesser siya guys saka kaysa sa Apo. Ang kuha ko lang nito is two hundred five ang isa. So ang in-order ko nito is uh, ang uh, estimated pala ng panday ko is nasa uh, three thousand three hundred uh, sacks ang uh, kanyang uh, estimated na semento. So yun. Ito, pinadeliver ko muna fifty muna, fifty bags muna yung pinadeliver ko. So, andito na guys ang anting-anting natin. Kukunin natin, dadalhin na natin doon. So, yan. Ramos, supply, coins, and then water. Ilalagay natin doon. So, tara let's guys. Nilagyan ni Kabe ng brace para hindi gagalaw.
Oh, yeah. Yeah. Eh, be. Kaya pa, sakay, sa. Meron tayo dyan guys na mga nyog, oh, naka-ready na pang ano, pang brace. Pang formas. Yan, may brace na para di gagalaw-galaw yung poste. Yun, abot nga yung poste ng ano, yung wire, oh.
Mabit ba? Pero otro dito. Patulan lang ito ito.
Ito, lalagay na natin to. Ta! Batang ko rin niya. Dalom. Lagay na natin tubig, suklay, saka coins. Wait lang. Pupwesto natin dito. Baba tayo. Yeah! Woohoo! Yan, dito na tayo. Wait guys. Ito na. Lagay natin itong tubig. Lagay natin dito. Ayan. Tapos ito. Ayan. Hati-hati na sila dito. Ayan. Tapos, suklay. Tabi-tabihin na natin guys, no? Tabi-tabihin natin. Saka yung pera. Lagay natin yung pera. Ito. Ayan. Ayan. Okay. That's it. Dito doon naman sa kabila. Okay na. So, yun. Lalagay na natin yung tubig. Tubig, pera, ramos, saka yung suklay. Yan. Yan ang advice sa atin nung tumingin dito sa lupa na matanda na ano sa amin na manggagamot. Yan. Tapos guys, bawal palang mag-ihaw ng manok pag nagpapatayo ka ng bahay. Bawal mag-ihaw ng manok. Bawal yung dugo. Hindi pa pwede yung dugo. So, iwas dugo kasi away-away daw yun. Bawal yun. Yan. Ay, ay! Ikot na ako. So, doon na naman sila sa kabila. Doon na naman sa kabilang poste na naman. Para Sabay na yung pagtimpla ng ano, timpla ng uh, semento, diretso buhos. Tapos guys, dito sa kabila naman, ano lang to, twelve m, ah, twelve millimeter lang dito sa poste dito.
Nagmay ito?
Yung halos lahat poste dito, twelve millimeter lang yung gamit namin dito, saka ten millimeter yung pang rings. Yan, yung lahat ng poste na, yan na yan, twelve millimeter na. Yan. Ayos.
Nagbag ko tayo. Gamay ko man dahil
Gamay. Dusi lara, dusi. Sakto gid ra.
Ah, gansoron.
Pwede rin to. Ha? But batangan pa to, graba ko na be? Dalom na? Graba?
Hindi lang, gamay lang.
Gamay lang ko na ba?
Nako lang.
Rekta lamang?
Hindi lang maran, basta lang.
Ah, rekta lamang ko no. Diya pa, spiyak. Ito na guys, ang ikalawang poste natin. Yan, tatayo na na yan dyan. Same way pa rin, same procedure pa rin gagawin. Hinulugan ng tunton para maging accurate yung ano, yung uh, linyada. Naka sa ano, sabit to? Sabit to? Punta. Ayan.
Mo to ang sentro na. Hmm.
Sentro daya kabilyan ng bato ya. Tapos yung gilid, diyan ang gilid ya.
Ay, ay, ay. What?
Bye-bye.
Sentro sa bato ng teatro pa. Mas tama nga. Ah.
Oh, dan.
Yan.
Eh, dikin.
Sentro.
Dikin rin.
Ito na.
Dikin gamay, gamay.
Tapos tatalian ng alambre.
Dikin gamay, gamay pa. Ay, hmm. Sobra.
Sobra, sobra.
Ay, oh, sobra man.
Ay. Yan. Ulit ni Kabi ng ano, tunton para maging accurate yung ano niya. Sentro.
Ito.
Hop. Yung shade, basi malubong, maabay sa ano, coins.
Di iba to na ano, kanimbul. Adios.
<laughs> One eye lang ron.
Tapos, wala nga buy nga buyan be.
Balik lang, takod lang liwat.
Adios ulo.
Na, na ulog ang pang pogi poise kabe, ini, kabe.
Buro yan sa tindahan lang.
Ha?
Buro sa tindahan. Ako may sentimental value lang sabi. Butis ko din na bro.
Doror. Ano kami, medyo magmamadali kami kasi parang uulan. Ngayon magtitimpla na ng ano, semento sa mixer. Yan.
Ha? Bara.
Bara, bara.
Ano to na?
Hindi na naman. Spiyak. Ito to. Smile! <laughs> Ah! Ah! <laughs> Arawa!
Pasa, pasa, pasa! Yan lang, yan lang. Eh, pasa! Tuloy mo lang.
Ba't namatay? Ubos ha?
Stop mo, Max. Stop mo. Pindot mo na yung ano.
Okay.
Hindi, hindi, pindot mo yung red. Yan. Yan.
Noy, bato pala, Noy.
Ito na guys, oh.
Mano lang ng uh, bakaw yan, oh.
Oo. Inabutan kami ng ulan guys. So, bukas na naman ulit. Ayan. Pawis. Nagbuhos kami ng poste. So, ito, nabasa kami ng ulan. Kasi malakas yung ulan, oh. Inabutan kami ng ulan. So, yun guys. Uh, bukas naman ulit. Ah, uh, antayin nyo naman ulit bukas yung uh, aming uh, vlog na naman ulit tomorrow. So, kita-kits tayo ulit bukas guys. Thank you.